Because of that, hindi ka naman nakakatanggap ng mga pambabash or mga, alam mo na, dahil may Barda fans, yung gano'n.
Yes. Ako naman, hindi ano kasi ako eh, parang, ay, from the very start naman, alam ko na at ina-expect ko na na may mga gano'n, di ba? Pero ako naman, okay lang sa akin. Naiintindihan ko yung mga fans na talagang solid na sumusuporta sa Barda eh. And ako naman, well, hindi naman ako sensitive. So okay lang, go lang kung ano yung, may mga Barda fans din na sumusuporta din sa amin. Yun yung nakakatuwa. So yung mga hindi naman, kasi naiintindihan ko rin, hindi rin ako yung parang, ay, crush niya ako, masama siya. Hindi, hindi. Nagigets ko because naging fan din ako. So, sabi ko nga before, parang ako din naman, pag may mga sinusuportahan, parang minsan nakakaselos din pala. May gano'n naman. So, I understand.
Pero may love angle kayo nito ni David.
Ha?
Meron. Kasi parang ano siya eh, di ba?
Ay, ano?
Parang kung tama pagkakaintindi ko, magpapare. Parang ganon.
Magpapari siya.
Oo. Tapos ikaw naman dito, oh, ayun na nga.
Ha? Ako nga ang tukso ng bayan.
In short, parang pokpok, parang ganon. O hindi naman.
Baka possible na gano'n yung isipin nila.
Parang ganon, oo.
Pero malalaman nila.
Okay, fine. Sige na nga. Pero ano, Sanya, kasalanan kasi ang topic nito eh.
Yeah.
Anong kasalanan ni Sanya sa tingin mo? Pag ikaw, kung ikaw, oo, anong pinakakasalanan mo?
Kasalanan. Kung ako talaga? Kasalanan ko?
Kaya ba maganda ka na naaakit ang mga kalalakihan?
Alam mo kanina, hindi naman siguro mas more on yung kasalanan yung pagkain ko ng madami.
Kababaihan.
Marami po talaga akong
Nakakasalanan na nakakabuwisit ka? Ay, wag ganun lang.
Di ba? O, tinan mo, galit ka na.
Wag mo, wag mo ako.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Di ba? Yun naman talaga eh. Ang akala kasi ng ibang tao, yung parang hindi ako masyadong, ang feeling nila, hindi ako kumakain masyado.
Ito. Oo.
Yun yung baliktad. Eh, kabaligtaran talaga.
Ate Nick, maghiwalay tayo.
Oo, hindi ko sobrang kabaligtaran talaga.
<laughs>
Kumakain po talaga ako ng malakas. So, pero binabalance ko. As nag-workout ako, madalas ako mag-jogging, ganun po.
So, wala kang mga diet-diet? Wala kang mga ganon?
Now, fasting. Still fasting pa rin po. Yun pa rin yung ginagawa ko.
Intermittent? Yun ba yung way mo? So, hanggang ngayon, ganon ka pa rin?
Intermittent fasting talaga. Yes. Siguro nung time lang na may kailangan ako paghandaan with this scene na nakita niyo po kanina, yun nga, nag-jogging ako, nag-workout. So yun yung ginagawa.
Okay. Ano, Sanya, kumusta na kayo? Kumusta ikaw, Jak, Barbie? Kasi alam ko naman malalapit talaga kayo eh. Siyempre, there's something happen. Kumusta kayo ngayon?
Okay naman kami po. As in, nung nagkita-kita kami kasi ditong last event ng Thanksgiving event ng GMA, in fact, nung nagkita kami ni Barbie, lumapit pa si Barbie.
Ah, oo nga.
Kasi, anong nangyari nun, ini-interview siya, so I'm waiting. Tapos, ayun na, after niya, nung nakita niya ako agad, siya na agad lumapit. Tapos, ayun na, okay naman kami.
Yun lang, ngayon pala kayo uli nakita since they broke up?
Yes, since nung nalaman ko.
Na okey lang din naman kasi ako nga parang nakita mo naman sa kanila pareho na they're happy na rin or hindi ko alam talaga kasi hindi nga talaga ako nakikialam. Pero nung nakita ko naman sila, okey naman silang kausap.
Pero nagkitang-kita din sila dun sa party?
Opo.
So, okey naman sila, nag-usap ba sila?
Ay, hindi ko sila napansin kasi mas madalas kong kasama ay yung kaming apat na Sang'gre kasi magkakasama. So, nung nakasama namin si Barbie parang isa sa picture, parang kasama siya ni Miss Joy. Tas yun lang, yung time na yun na
Pero kayo ni Barbie, hindi ba kayo nagkaroon ng ilangan siyempre from being close before na ngayon?
Siguro kasi dahil nga hindi ako yung ever since di ako nakikisali sa kanila.
<unintelligible>
So sa akin, I respect both of them. So, naiintindihan ko pareho kaya siguro naging wala rin naman ng ganong awkwardness na nangyari.
Ah, so nagkaroon ka ng chance na makausap even si Barbie about what happened?
No, kasi hindi, yung ganyang part parang ano kasi, for me kasi I respect yung ganong klase ng topic.
Ah, hindi na rin. Hmm.
So, hindi talaga ako nagtanong or ganyan, wala rin silang inopen, so okey lang yun.
Mhm. Si Jak hindi mo rin nakausap? Ayun.
Nakausap ko rin si kuya that time, nag-hi hello lang kami sa isa't isa.
Pero naintindihan mo kung saan din ang kumbaga yung nangyari, coming from Jak side, oo.
Yung yes, sa kanila pareho. Sa kanilang pareho, naintindihan ko kasi sabi ko nga may mga bagay talaga na hindi mo naman mapipilit yung isang bagay kapag hindi na nagwo-workout. So ano na siya, parang if it doesn't work out, alangan ipilit natin, 'di ba?
Mhm.
So yun lang.
Hindi ka ba na-trauma lalo na mag-jowa?
Ay, hindi naman kasi lagi akong ano, eh, yung parang happy lang and hindi naman lahat ng klase ng tao pare-pareho. So, kahit naman sa mga ibang takot diyan na ma-in love, ayan sa mga kahit oo, try niyo lang i-open din yung heart niyo sa ibang tao dahil hindi naman lahat ng klase ng tao iisa ugali.
Maingay. Maingay si Joy. Inopen mo na ba ngayon, ang heart mo?
Ang alin? Ha? Ay no, open naman ako lagi sa ano, 'di ba? Pero even before pa naman, I tried na mag-entertain na din naman even before. Pero, nag-e-entertain tayo not for the meantime lang na partner na.